Mag-ano tayo. Hintayin natin yung moonlight kasi di ba may bagong update daw yun. Ano, moonlight bago. Yung blood moonlight, tapos yung moonlight, yung pwede ka bumili ng moon mango. Meron na akong moon mango, minalas lang ako. Ang pangit. Ayun o. Hmm? Pangit. Ayun guys, so, mag- siguro kung gusto nyo ba i-rate tong aking garden, sana may rate nyo to. Yan. Oh, bak mag-subscribe din kayo at pindutin yung like at ano dyan. Subscribe yun. Para swertehan tayo. Okay. Puro ano lang, estatwa. Ha? Puro estatwa na lang ah. Ayan guys. Ganda niyan. So guys, sa hindi nakakalam, ano, ginandaan ko at inispresahin ko to, to. Pinalaki ko to. Buti nga na-extend na kasi ang ganda. Per ayun o. Yes, sir. Ano kaya ang on stock ngayon? Ano kaya ang on stock? Wala, beanstalk. Da. Hindi ko na ako nakakabili po ng beanstalk kasi di na ako gano'n naglalaro ng Grow a Garden. Sa susunod pa, laro po tayo ng horror game. Yun. Guys, ito na naman po ang aking nakuha, pero okay lang yan. Yan guys, sa ito guys, hindi ko alam kung ano to pero try natin. Dito, dyan, ayan. Lagilagay ko ba to si, ito. Pangit. Pangit to, pangit. Ala, ba't ayan? Ito. Abay, nagkakamali. Yan. Ano, nag-iba na yung ano part. Nag-iba na daw yung stock. Sana maswerte tayo dito ngayon sa stock na to guys. Ayan guys, wala talaga. Master sprinkler lang, master sprinkler. Eh, master sprinkler. Master sprinkler. Yo, wala. Basic sprinkler lang. Yun ang masama. Doon ako nasaktan, ha. Ito nga guys, sa ano, hindi nakakalam. Masikip na yung aking garden. Wala talaga. Sikip na no guys. Ano, eh.
Wait lang guys. Check ko nga lang kung ano to. What? Ano, ano to? Ah, baka sinasabit to, no? Siguro dito natin isabit. Oh no. Nasisira na yung ano ko ah. Parang nakakapagod to guys ah. So, sorry guys, sorry, sorry. Ang hirap pala. Oh no. Nagkagulo-gulo na. Doon talaga ako nasaktan. Doon ako nasaktan. Doon ako nasaktan. Grabe, ang gulo. Pasensya na guys ha. Nasaan na yung, nasaan na yung lawin ko? Nawawala. Eh, tara nga dito. Isa kang ko, ano. Ito. Yan. Napagtipan pa. Yan. Tapos, i-ano mo. Yan o, diba? Okay na. Tapos yung lawin ko. Nasaan na? Lawin, law. Nasaan na yung owl? Owl ba to? Owl. Owl. What? Eh? Doon ako nasaktan. Ayaw mag-spawn. Hello? Siguro hindi na natin lagyan dyan. Tapos, wait lang guys. O, dito na guys. Dito, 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 dito. Come. Malapit na hintayin natin ng Lunar ko. Ano, moonlit. Guys. Yan. four million. Grabe. Ma all goods na. Yan guys. All goods. Magagrind lang tayo ng magagrind hanggang gumanda yung ano natin guys. Yung garden. Yun. Yung plant natin. Wala, nakuha ko. Wala. Check na natin kung magkano to. Gold lang na normal.
Oh, twenty-four million all goods. Nay. All goods na yun per goods. Ayan yung mga bantay ko dito. Pag sino nagnakaw, ang dami ko pa naman duwende dito. Ayan guys. Bang! Ang lupit. Ay, nakatayo yung bird oh. Ito guys, ang laki na ito. Sana mapasyak natin to. No? Yan. Ito nga guys, yung mooncat, yung ginagawa niyan, maganda. Yung may chance, ano, every yata twenty-nine minutes, ano, nag, ina, twenty-nine, bas, bas twenty-nine seconds, ano yata, ginagawa niyang moonlit yung mga fruit mo. Yun yata yun. Sana, hello guys. Dapat guys, mag-subscribe kayo guys. Mapa, magpapamigay ako ng bill. Ha? Mag-subscribe na kayo. At kung sino may fax dyan, pwede ba bilhin? Magkano? Yan. Yes. Pasensya na nga pala yung hindi na ako nag-upload. Ano lang, mag may sakit kasi ako niyan, kaya hindi ako naka-upload sana. Ngayon, tutuloy-tuloy ko na yung upload ko. Yun o. Guys, ito yung bagong update to. Yan. Uy, seed pack! Nice! Ito guys, on stock tong Moon Mango kagabi. Mga ano yata, three. Hindi lang ako naka-record kasi ano, masyado yung ano, kagabi na. Uy, legendary. Bili na yan. Maganda din yan. Wait lang. Sana maganda yung stock ngayon, no guys. Sana makakuha tayo ng Moon Blossom. Yan guys. Wala. Uy, napalitan na. Kasi pangit yung stock na yan guys ha. Eh, ba't yan? Ito guys, oh, legendary on stock po, legendary ngayon. Sana makuha ko yung turtle. So guys, bilhin natin natin yan. Tapos buksan na natin tong night seed pack. Sana swertehin po tayo. One, two, three. Swertehin. Swerte. O, yun po. Nagparamdam po sa atin. Nagparamdam po sa atin. Nagparamdam sa atin yung ano, Moon Blossom. Lagi na, lagi na lang kasi ito nagpaparamdam sa akin. Di ko alam kung bakit nagpaparamdam sa akin eh. Baka maku-, baka yun na ibig sabihin ng makukuha ko na ba? Ang Moon Blossom. Ti, paldo talaga tayo eh. Sprinkler metong ko agad yan. Di ko pa pala nakikita guys yung kung ano on stock ngayon dito. Check natin. Wala. Wala. Bamboo seed. Kung baguhan pa lang kayo guys, ano guys, isulat yung username dito tapos bili kayo bamboo yun.
Uy, thunder! Nice! Pinagsabay ang thunder at moonlit. Nice. Maraming salamat. Wow, wow, wow. Malapit na. Sana guys, matamaan yun dito guys. Dito guys, itanim na natin yan dito. Tatanim natin. Yan. Yo! Yo! Yeah! Sana talaga mapano po. Wow! Natamaan, natamaan. Wala na, wala na. Wala na lightning rod. Lagay tayo lightning rod para ano guys. Lightning rod. Lightning rod. Lightning rod. Ay, naku naman. Sige, kahit na saan na yan. Kahit na yan, saan na yan. Diyan natin ilagay yan para swerte daw. Tapos kayo dito. Dito, pasak natin tong ano. Ito guys, ito, lightning rod. Lightning rod. Yan. Tsaka yung bamboo ko, yung ba bamboo. Ay, mushroom. Mushroom, mushroom, mushroom. Yung malaki, big mushroom ako dito guys. Ayun. Sana matamaan. Dito, dito ka. Yan. Tapos guys, uy, natamaan na pala dito guys. Swerte tayo. Yan pa. Oh, wow, dito tumama. Oh, sana matamaan itong malaki ko. Nice. Nice. Yan, sana matamaan lahat guys. Ay no guys, oh, ginagawa niya ng moonlit. Paldo na naman, paldo na naman tayo. Check nga natin to guys. Malaki kasi yata. Ang laki ng bigay. Mala gold to guys ha, gold. Pero di muna natin siya ano guys. Wala kasi tayo master sprinkler. Oh! Sana dito na, dito muna, dito muna. Papaldo talaga tayo dito guys. And guys, magpapamigay na ako dahil na may shock na. Mag-comment kayo, sulat yung username niyo. Para mapabigay ko sa inyo itong mga gold na ako to. Ayan. Ganda.
Sa, sana dito, kidlatan mo na. Kidlat, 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 kidlat. Nay, wala na. Pero okay lang guys kasi papaldo tayo ngayon. Dahil nandito na ang gold na big. Pero hindi siya talagang pinakamalaki. Check natin kung ilan presyo. Ito. Ilang presyo kaya nito. Mag-favorite. Tapos, yan, tanggalin natin. Hindi makuha. Naka, ito na ba? Makukuha na kaya to? Sa dami, hindi ko na makuha. Okay. Tanggalin natin yan. Pati yan. Yan. Ayun. Yun. Harvest na natin lahat. Harvest na ba? Harvest. Yeah. Yeah. Nice G. Yung mga gold guys, kuhain natin gold. Quick chop, quick chop, quick chop. Dapat pala pinaproceed na natin to. Okay lang to guys. Yan, ilagay natin yan, mga yan. Check natin kung ilang presyo nito. Medyo malaki siya. Parang papaldo din tayo ah. Hmm. How much this worth? Mm, seventeen billion. Paldo. Paldo ka talaga, Bird. Ito guys, ipapamigay ko sa inyo yung seven, seventeen billion. Ito guys, yung malaki. Tsaka yung one billion. Ito. Kaya mag-subscribe na kayo para mapabigay ko sa inyo ha. Ayan, guys. Hindi ko napansin kung anong on stock ah. Kasi na ano ako dito eh. Diba? Bamboo na naman. Ang dami na akong bamboo. Mga sa five hundred yata o six hundred. Uy, sunod ilan. Bamboo na naman tayo. Oh, guys. Wala talaga master. Uy, godly. Thank you for godly. On stock po godly ah. Ang oras po ngayon, four oh seven. Okay. On stock bamboo. Sige guys. Hanggang ngayon, paalam. Mag-subscribe kayo para mapabigay ko sa inyo itong mga candy blossom kong ma ano, mamahalin. Yan guys, ipapamigay ko sa inyo yan. Mag-subscribe na kayo. Peace out. Subscribe. Paalam. Peace.